Okay, meron tayong good news ngayon mga kaibigan. Dumating na sa ating opisina yung owner ng Ford Fiesta na iniwan dun sa atin ng matagal na. So, may mga lesson tayong matututunan dito. At the same time, masaya dahil nga natapos na yung problema. So, parang nalaman na sila yung owner, sila ma'am. Ah, ang name ni ma'am ay Maria Angelica. Yan. So, meron na kaming acknowledgement. So, anong nangyari? Hahatakin na sana nila, kaya lang, naitanong nila kung interested ako. Sabi ko, pwede naman po, pero at certain amount lang, hindi na pwedeng tumaas pa sa ganito. Kasi nga, mare-, medyo maraming gagastusin. Kung gusto nyo po, kunin nyo na lang para tapos na isipin ko. Hindi naman ako interesado talaga doon sa car. Pero kung wala kayong mapagdadalhan, hindi nyo alam kung anong gagawin, pwede naman kung payag kayo sa amount na ganito. So, sabi ko, ito yung offer ko. Pinag-isipan, nagpadagdag sila, and then nagkasundo naman. Okay? So, sila ang mismong owner, second owner, bumili sila sa first owner na nandito sa original C R na binigay nila sa akin. Original C R, original O R, nakarehistro sa Calamba, twenty twenty-two ang huling rehistro. So, ito yung original O R na ngayon, hindi na colored, black and white na lang. Pero talikuran siya. Yan. So, malinis na malinis ang papel. Ito daw ang istorya, ay nasa abroad si ma'am, tapos iniwan niya, nagagamit-gamit ng kanyang sister. And then, isang araw, nagkaroon ng problema sa hose. So, lagi nagbabawas ng coolant, nauubos, which is common na yun sa mga ganong model. Yung hose ng heater, lagi yan ang pumuputok dyan base sa experience ko. So, malamang nag-overheat. Ka- kalaunan, may nagbukas ng head, kaya lang hindi na tinuloy. So, anong nangyari? Napatambak ang kotse. So, nasayang. So, may I D naman yung first owner. So, malinis. Original O R C R, I D na may pirma, deed of sale, meron din. Kompleto. Dito ang original deed of sale na may original na pirma. Yan, madami to, tatlo. Ito, original na pirma nung first owner. Ayan. So, malinis, kompleto. Pati insurance nandito. Pero wala na yun, expired na yun. Pati spare key. Yan, dala nila. Katunayan na sila talaga yung owner. May spare key na galing sa Ford original. Yan. So, nagkaroon na lang kami ng acknowledgement receipt kasi nga parang patunay at may camera naman dito sa office ko. Patunay na nagkabilihan kami. Tapos dinala ko rin sa barangay kahapon na nag-usap kasi kami first kahapon ni sir. Tapos ngayong araw, dumating na yung si ma'am, yung mismong owner. Yung si sir kasi parang friend sila nung ano, family friend sila nung mismong owner. Wala pa yung owner mismo kahapon. Ngayon dumating.
So, nagkapirmahan kami na sold na sa akin sa ganitong amount yung sasakyan na ito. At bahala na ako dito. <laughs> So, yun. Hindi ko alam kung bubuuin ko pa yung Ford na yon or ibebenta ko lang ng as is. O baka may kailangan kayong pyesa, sakali makakabawi ako sa pagkakabili ko. Kasi maayos yung katawan eh. Maayos ang interior, maayos ang exterior. Yun nga lang, tinanggal talaga yung cylinder head. Hindi na naibalik. Pero nandun yung ibang pyesa. Hindi ko lang sure yung mga bolts kung kumpleto. Pero ang good news ay nabili na natin, malinis ang papel at wala na akong isipin na baka ito ay may maghabol or anuman, wala na. Malinis na. So, yun ang isa sa magandang pangyayari ngayong araw na ito. So, kung meron kayong kailangan, mga module, sensor, or kung ano man, cylinder head, mga kung anong pyesa nung Ford Fiesta, tingnan natin, pag-usapan natin, baka makakatulong. Pero yung mga gulong nun, bago pa eh, sayang, makakapal. Saka yung battery. Pero yung battery na i-save ko naman kasi sabi ko, baka maisipang kunin ng may-ari, baka sabihin, ba't nasira yung battery? Ang ginagawa ko dun dati, hinahanginan namin yung gulong, nililinis-linis pa yung sasakyan, kaya lang mapuno dun sa lugar, maya't maya nagdudumi. Tinamad na rin kayo maglinis-linis. So, nadudumihan na lang siya. Pero yung battery na save namin hanggang ngayon, china-charge-charge lang namin siya. Okay naman, pinapang-start ng mga project car minsan. Pang-testing lang para hindi naman masira. Okay pa. So, yun na. Yun na ang istorya ng Ford Fiesta natin. Alisin nyo na sa isip nyo yung hot car siya at hindi talaga siya hot car. Ang istorya niya, may nagbaklas ng head, hindi na nabalikan, doon na nag-umpisa na patambak yung sasakyan. So, ang laki ng panghihinayang ni ma'am. Kasi buong buo yung kotse, nagagamit eh. Binaklas lang, sabi niya. Tapos wala na. Hindi na natuloy. Sayang, no? Anyway, okay na. Diyan na po kayo, mga kaibigan. Good news na naman to. Meron tayong Ford Fiesta sa bahay. Meron din akong twenty thirteen na Ford Focus doon. Yung Ford Focus ko, umaandar ng maayos naman yun. <laughs> May konting issue lang, pero maganda yan. Malay nyo, matutunan natin ng husto yung mga issue ng mga yan. Eh di dagdag kaalaman nyo para sa shop natin. O, yun lang po. Bye-bye!